Samantala, update naman, lumabas sa naging resulta ng isinagawang autopsy ng National Bureau of Investigation sa mga labi ng nasawing Pampanga Beauty Queen at kanyang Israeli fiancé na nagtamo ang mga ito ng tig-2 tama ng bala ng baril sa kanilang katawan. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, ang nasawing beauty queen na natukoy na si Geneva Lopez ay nagtamo ng tama ng bala sa kanyang likod at tumagos sa kanyang dibdib, gayon din sa kanyang hita. Habang ang kanyang fiancé naman na si Yitzhak Cohen ay binaril sa kanyang dibdib at tumagos sa likod at nagtamo din ng tama ng bala malapit sa kanyang kilikili. Meron din anyang natagpuang bala sa katawan ni Lopez na isasailalim naman sa ballistic examination. Sa eksklusibo ngang panayam ng Bombo Radyo, kinumpirma din ni Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo na gunshot wound ang ikinasawi ng dalawang biktima base sa kanilang natanggap na kopya ng autopsy mula sa NBI. Anya, mayroon na ring persons of interest sa krimen, kabilang na dyan ang middleman na kinatagpo ng dalawang biktima na dating pulis na nadismiss noong 2020 at isa pang dating pulis na nadismiss naman noong 2019 na naaresto na ng mga otoridad. Narito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo.
Sa ngayon po ay patuloy po tayo makikipag-ugnayan sa NBI at nangangalap pa po tayo ng ebidensya. We are on the process of conducting case build-up para mas lalo mapalakas po yung kaso natin na isasampa dito po laban po sa mga POIs. At kasama na rin po dyan may yung dalawang suspects na nahuli na suspects po dito sa for violation po ng illegal possession of firearms and explosive. Kung matatandaan niyo po, kahapon po ay may nahuli po tayong suspects na dalawa sa paglabag po ng Republic Act 10591 at Republic Act 9516. Kahapon po ng madaling araw ay may dalawa po tayong nahuli. At kasama na po dyan yung sinasabi na middleman po na mineet po nitong dalawang biktima bago po sila napaulat na nawawala po nung June 21.
Ayon pa kay Colonel Fajardo, lahat ng anggulo sa posibleng motibo sa pagpatay sa dalawang biktima ay tinitignan na ng Philippine National Police. Kabilang na dyan ang umano'y away sa lupa. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo.
Lahat po ng anggulo ay tinitingnan po natin. Kung maalala niyo po, may sinasabi po ang CIDG na may mga tatlo po silang posibleng motibo na tinitingnan at lahat po yan ay kinoconsider whether yan po ay land dispute, personal o meron pa po pong dahilan. So wala pa po tayong Tinutumbok na iisa lamang po yung motibo nito. Kaya nga po nagsasagawa tayo ng case build-up, katuwang po natin yan yung prosecutor bilang pagsunod na rin po doon sa Department of Circular 20 po ng DOJ.
Una nga rito, nadiskubre ang mga bangkay ng dalawang biktima sa may masukal na bakanting lote sa isang quarry site sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac noon po yang umaga ng Sabado. Kinumpirma naman ng mga kamag-anak ng dalawang biktima ang pagkakakilanlan ng natagpuang mga labi base na rin sa kanilang mga kasuotan at mga marka sa katawan. Huli ngang namataan ang dalawa noong Hunyo 21 nang magtungo ang mga ito sa Capas, Tarlac para tignan ang property na kanilang planong bilhin. Subalit sa sumunod na araw, nakita ang kanilang sinakyang SUV na nasunog at inabandona malapit sa kalsada sa may Capas, Tarlac. Nito namang linggo ay nakaburol na nga ang labi ng nasawing Mutya ng Pilipinas Pampanga candidate sa kanyang hometown sa Santo Tomas, Pampanga, habang plano naman ng pamilya ni Cohen na isang Israeli national na iuwi ang labi nito doon sa Israel.